Sapagkat kapag ka hindi tama yung mixing proportion na ginamit mo sa iyong mga poste, yung mga poste mo is aampaw talaga. So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to. Unti-unti ko nang binuo itong two stories ng aking bahay. Bagamat ito ay pa two stories, pero inuna ko pa rin yung piling hollow blocks saka buhos ng mga poste. So ngayon, napansin nyo ba, itong mga poste ng aking bahay is napaka smooth. Kung baga, wala kayong nakikitang ampaw sa bawat poste. Okay, no, by the way, baka sabihin nyo, Relardz T V, sabi mo yung mga poste mo is walang ampaw. So yung nakikita nyo na parang ampaw sa gitna ng aking mga poste, hindi yun ampaw, kundi isang tiltil para kapag kapailan natin ito ng piling hollow blocks dito, kakapit yung simento natin sapagkat may mga tiltil itong mga poste natin. Yun ang purpose dito. Pero itong mga poste ko is wala talaga itong ampaw sapagkat yung mixing proportion na ginamit ko ay nasa tama tayo. So sa pagbubuhos ng poste, ano ang tamang mixing proportion para yung poste natin is hindi aampaw? Sapagkat kapag ka hindi tama yung mixing proportion na ginamit mo sa iyong mga poste, yung mga poste mo is aampaw talaga kapag ka hindi mo alam yung mixing proportion ng ating simento. Kung sa isang sakong simento, ilang sakong buhangin, ilang sakong bato, at saka ilang dami ng tubig. So ngayon, kung gusto niyo malaman kung ano ang tamang mixing proportion para sa pagbubuhos ng ating poste para yung poste natin is napaka-smooth or napakalinis, kung baga wala kang makikitang ampaw, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe para may makukuha kayong idea or knowledge kung paano gumawa ng bahay na kahit piso ay walang gasto sa labor at kung paano gumawa ng bahay na sobrang nakakasave ng mga materyales. So ngayon, balik tayo sa tanong, ano ba ang tamang mixing proportion na pangbuhos natin sa mga poste ng ating bahay? Sa isang sakong simento, tatlong sakong buhangin at dalawang sakong bato lang yung ginamit ko. Kumbaga, one, three, two. Isang sakong simento, tatlong buhangin at dalawang bato. Hindi ako gumamit ng one, two, three. Isang sakong simento, dalawang buhangin at tatlong bato.
And then lalong hindi ako gumamit ng mixing proportion na one to four. Isang sakong simento, dalawang buhangin at apat na bato, sapagkat yung mixing na yun ay aampaw talaga, lalong-lalo na kapag kapuste yung bubuhusan mo. Yung tamang mixing proportion is one three two. Isang sakong simento, tatlong buhangin at dalawang bato. So palagi talagang marami yung buhangin kaysa bato. Hindi pwede na marami yung bato kaysa buhangin. Aampaw talaga. Kahit ano pang basang gawin mo sa simintong minix mo, aampaw at aampaw talaga sapagkat na-experience ko na yun. So ngayon ay ipapakita ko sa inyo kapag kayong minixing mo ay maraming bato, ganito yung mangyayari. So okay no, ganito yung mangyayari kapag ka yung mixing mo ay sobrang mabato-bato. Kahit basain mo pa lalo, kapag ka sobrang bato, ganito yung mangyayari sa uh, poste natin. Sa sobrang bato, yung buhangin ay hindi na masyadong uh, kumapit sapagkat napakabato yung mixing natin. So mas maganda kapag ka marami palagi yung buhangin, yung bato is kakaunti lang. Kung baga sa tatlong sakong buhangin, dalawang sako lang yung bato natin. Hindi pwede na yung bato at saka buhangin natin is pantay. Hindi din pwede na masyadong marami yung bato natin. Kailangan mas marami yung buhangin kaysa bato. So okay no, nakita nyo yung poste. Yun ang mangyayari kapag ka yung mix na simento nyo ay sobrang maraming bato. Aampaw at aampaw talaga. So ngayon ay mag-actual tayo na magmi-mix para ipakita ko sa inyo yung actual na mixing proportion na ginamit ko. So ngayon ay actual tayong magmi-mix para maipakita ko sa inyo kung ano ang tamang mixing proportion pangbuhos sa kulom or poste para sa two stories na bahay. Yung mixing proportion na ginawa ko is one three two. Isang sakong simento, tatlong sakong buhangin, at dalawang sakong bato. Hindi talaga pwede na marami yung bato kaysa buhangin natin, sapagkat may mga panday foreman engineers ngayon na yung mixing proportion na ginawa nila is one to three. May iba pa one to four. Isang sakong simento, dalawang buhangin, at tatlong bato or apat pa na bato yung ginamit nila na mixing proportion pagbubuhos ng kanilang kulom or poste. So yun ay mistake kapag ka yun ang mixing procedure na gagamitin nyo sa pagbubuhos ng kulom or poste ng inyong bahay, sapagkat Aampaw talaga kahit basain nyo pa lalo yung mixing nyo, aampaw at aampaw talaga. Hindi talaga pwede na marami yung bato kaysa buhangin natin. Mas maganda na marami yung buhangin at kakaunti lang din yung bato. Gaya ng mixing na ginawa ko ngayon, sa isang sakong simento, tatlong sakong buhangin at dalawang bato lang. So ngayon ay imimix ko na ito para maipakita ko sa inyo. So okay, no, ito yung tamang basa at tamang mixing ng ating simento, buhangin at saka bato. So okay, no, nakita nyo kung anong tamang mixing proportion para sa column or poste ng aking two stories na bahay.